Sa umaga ng alas 6:16 ng ika-4 ng Hunyo 1942, nilusob ng 72 Japanese bomber at Japanese escort ang isa sa airbase ng United States sa Midway. Matindi ang pinsalang tinamo ng puwersa ng US Marine na nakabase sa Midway. Pinunterya ang mga pasilidad, power plant, hangar, imbakan ng langis at gasolina hospital at ang Marines Command Post. Kahit matindi ang pinsala na tinamo ng airfield sa pag-atake, dinipensahan ito ng mga defenders ng airfields. Limang Japanese bomber ang kanilang napabagsak agad at marami pa, at ang pag-atake ng mga Japanese bombers ay failed na ma-neutralize. Ang American power at ang runway ay patuloy na operational. Samantala sa Himpapawid 15, SPD, Dauntless Dive Bomber Squadron na nasa nakaposisyon sa pamumuno ni Lieutenant Richard Halsey Best at kasama ang 15 aircraft sa pamumuno ni Lieutenant Wilmer Earl Gallagher, flight part ng 33 bomber sa pamumuno ni Lieutenant Commander C. Wade McCluskey. Dahil sa code breaking ng Navy sa pag-decipher ng mga komunikasyon ng Hapon, nagbigay sa US Navy ng petsa at plano ng atake ng Hapon. Sa mahalagang impormasyon na tuklasan na balak na pag-atake sa Midway ng mga Japanese at gawin ang Midway na trap sa mga Allied forces. Ang pag-atake sa Midway ay binubuo ng pinagsamang lakas sa himpapawid at karagatan ng Japanese aircraft carriers na tinatawag na Kidō Butai o kilala rin bilang Mobile Force sa pamumuno ni Admiral Nagumo. Sa himpapawid, patuloy ang search operation sa Kidō Butai ni Lieutenant Commander C. Wade McCluskey at patuloy na pagbaba ng gauge ng gasolina ng Bomber Squadron. At sa masamang swerte, nakita ang maitim na usok at ang namumuting alon galing Japanese destroyer na Arashi na nasa full speed para makahabol at MKA regroup muli sa mga carriers ni Admiral Nagumo. Ilan sa mga bombers ay bumalik dahil sa kakulangan ng gasolina bago pa man magsimula ang atake. Dumating ang tatlong American dive bomber squadrons, VB-6, VS-6 at VB-3, nang halos sabay-sabay sa tamang oras, lokasyon at taas para sa pagsalakay. Karamihan sa Japanese Combat Air Patrol ay nakafocus sa mga eroplanong may dalang torpedo ng VT-3 at wala sa tamang posisyon. Samantalang ang mga Japanese strike aircraft na may dalang bomba ay nag-umpukan sa mga hangar decks ng carriers. May mga fuel hose nasa ibabaw ng decks habang nagmamadali ang refueling operations. At dahil sa paulit-ulit na pagbabago ng ordnance, ang mga bomba at torpedo ay nakastack malapit sa mga hangar, hindi ligtas, ginagawang labis na vulnerable ang mga Japanese carriers. Sa oras ng alas 10:22, ang dalawang squadron ng Air Group ng Enterprise ay naghiwa-hiwalay na may layuning magpadala ng isang squadron bawat isa upang atakihin ang Kaga at Akagi. Ang isang maling komunikasyon ay nagdulot na parehong squadrons ay pumunta patungo sa Kaga.si Lieutenant Richard Halsey. Best at kanyang dalawang wingmen ay nakakuhang umiwas mula sa kanilang pag-collision at nabigay ng senyales sa pamamagitan ng pag-flap ng eroplano.
Na pumunta sila sa Hilaga upang atakihin ang Akagi. Sa pamumuno ni Lieutenant Earl Gallagher at Lieutenant McCluskey kasama ang 25 Dauntless Dive Bombers sa pag-atake sa Kaga sa ilalim ng isang masalimuot na pag-atake at bomba mula sa halos dalawang buong squadron, tinanggap ng Kaga ang 3 hanggang 5 diretsong pagtama ng bomba na nagdulot ng matinding pinsala at nagpatindi ng malaking sunog at napakalakas na pagsabog. Isa sa mga bomba ay tumama mismong nasa harap ng bridge ng carrier na pumaslang kay Captain Jisaku Okada at karamihan sa mga senyor na opisyal ng barko. At ang Kaga ay nagpalutang-lutang na sumasabog at umaapoy ng napakalakas. Isang carrier ay napatumba. 12,000 feet sa himpapawid, Lieutenant Richard Halsey Best kasama ang kanyang dalawang wingman ay pinagmasdan ang pag-atake ng sabay-sabay. Ang VB-3 ng Yorktown, pinamumunuan ni Lieutenant Max Leslie na unatake sa Soryu, hindi bababa sa tatlong tama ng bomba at nagdulot ng malawakang pinsala. Ang gasolina ay nagliyab, nagdulot ng malupit at malakas na sunog sa barko, habang ang nakastak na mga bomba at amunisyon ay sumabog. Sa loob ng 6 na minuto ang Soryu at Kaga habang kumakalat ang apoy sa buong barko. Si Lieutenant Richard Halsey Best at ang kanyang dalawang wingman ay nagposition sa taas na 14,000 feet para atakihin ang flagship ni Admiral Nagumo, ang Akagi. Isa sa mga saksi sa pag-atake sa carrier na Akagi ni Lieutenant Best kasama ang kanyang dalawang wingman ay si Mitsuo Fuchida, ang Hapones na aviator na nanguna sa atake sa Pearl Harbor, ay nasa Akagi at iniulat ang pangyayari.
Isang lookout ang sumigaw, "Helldivers." Itiningin ko ng aking mata upang makita ang tatlong itim na eroplanong bumabagsak pabulusok patungo sa aming barko. Ang ilan sa aming mga anti-aircraft na mga baril ay nagtagumpay na magpaputok ng ilang nagmamadaliang pagpapasabog sa kanila. Ngunit huli na ito. Ang makakulay na silweta ng mga American Dauntless Dive Bombers ay biglang lumaki at pagkatapos ang itim na bagay ang biglang lumutang mula sa kanilang mga pakpak.
Tanging isang diretsong bomba lamang ang tinanggap ng Akagi. Ang bomba ay tumama sa gilid ng midship deck elevator at tumagos patungo sa itaas na hangar deck kung saan ito sumabog sa gitna ng mga armado at may gasolinang eroplano sa paligid. Iniulat ni Ryunosuke Kusaka, ang Chief of Staff ni Nagumo, isang matinding apoy at pagsabog ang naganap. Mga napaslang na mga sundalo saan man at naglalabas ng matinding asul na usok na nagiging dahilan na hindi kayang kontrolin ang apoy. Isa pang bomba ay sumabog sa ilalim ng tubig na napakalapit sa likod. Ang resultang geyser ay pinaangat ang flight deck sa kakaibang konfigurasyon at nagdulot ng seryosong pinsala sa rudder.
Ang lumalaking sunog ay mabilis na kumalat at hindi na mapigilan at maapula. Ang carrier na Akagi sa huli ay inabandona dahil sa napakalakas na apoy. Si Admiral Nagumo na nabigla sa pangyayari ay hindi nais umalis sa Akagi. Sa oras na alas 10:46, inilipat ni Admiral Nagumo ang kanyang bandila sa light cruiser na Nagara. Panandalian pa ring lumutang ang tatlong carriers dahil walang isa sa kanila ang na-damage sa ibaba ng waterline maliban sa rudder damage sa Akagi. Sa kabila ng mga unang pag-asa na maaaring mailigtas o kahit itinaw sa Japan ang Akagi, sa huli, ang tatlong carriers ay inabandona at iniskuttle. Habang ang Kaga ay nagliliyab, ang Kaga ay pinalubog sa huli ng Japanese na destroyer na Hagikaze. Sa madaling hapon, isang scout aircraft ng Yorktown ang nakatuklas ng Hiryu na nagudyok sa Enterprise na maglabas ng huling pagsalakay ng 24 dive bombers kasama ang 6 na SBDs mula sa VS-6 sa pamumuno ni Lieutenant Earl Gallagher, 4 na SBDs mula sa VB-6 sa pamumuno ni Lieutenant Richard Halsey Best at 14 na SBDs mula sa VB-3 ng Yorktown sa pamumuno ni Lieutenant DeWitt Dave Shumway. Ang carrier na Hiryu ay may malakas na cover dos dosinang Zero fighters ang nagtatanggol sa Hiryu. Matagumpay ang atake ng Enterprise at ng mga aircraft mula sa Yorktown na inilaunch mula sa Enterprise. Apat na bomba, marahil ay lima, ang tumama sa Hiryu, iniwan itong nagliyab at hindi na makapag-operate ng eroplano. Matapos ang mga pagsusumikap na kontrolin ang malakas na apoy, ini-evacuation ng karamihan sa natirang tripulante sa Hiryu na natiling lumulutang ang Hiryu ng ilang oras pa. Natuklasan ito ng maaga kinabukasan ng isang aircraft mula sa escort carrier na Hosho, nag-udyok sa mga pag-asa na maaari itong maligtas o maito pabalik sa Japan. Ngunit di nagtagal pagkatapos makita, lumubog ang Hiryu. Si Yamaguchi, kasama ang kapitan ng barko na si Tomeo Kaku, ay pumili na sumama sa paglubog ng barko, isang pagkakamahalaga na nagdulot ng pagkawalang marahil na pinakamahusay nitong opisyal na may hawak ng carrier. Sa kabila ng matinding kaguluhan at sakripisyo sa Battle of Midway, nagtagumpay ang US forces sa pagsira sa apat na Japanese carriers, Akagi, Kaga, Soryu, at Hiryu. Ang pag-alam sa plano ng Hapon at ang magiting na pagtugon ng US Navy ay nagdulot ng pagkabigo sa Japanese naval supremacy. Ipinakita ng laban na ito ang kahalagahan ng intelligence at determinasyon sa gitna ng digmaan. Ang Battle of Midway ay nag-iwan ng marka sa kasaysayan na nagpapakita na kahit sa mga pinakamahihirap na pagkakataon, ang tapang at pagkakaisa ay maaaring magdulot ng tagumpay. Salamat sa inyong suporta. Mangyaring mag-subscribe at mag-like para sa mas marami pang nilalaman tungkol sa kasaysayan. Maraming salamat.